Talagang medyo malalim kaunti ang
Yan. Meron na naman po tayong bagong unit.
siyempre. Bali ngayon ang ginagawa ko, uh, uh, sa toilet, uh,
Hammer type. Yan po. Hammer type short. Ayan. Wala pang karga.
uh,
Wala pang karga sa ano, hangin. Kakabuo lang po. Ah, bali dalawa po siya, pero ito di ko pa na sa ayos itong hand grip.
bale alam ating sa lapis. Uh, meron tayong mga ginagawang kuskusan ngayon
Saka kailangan pa ng ano, uh,
uh, manual po. Muna, layer-layering para mas sure kasi mas sure
kailangan pa ng regulator. Saka ito meron na ring ano,
na magulay kaysa sa lapis.
uh, silencer.
Sa lapis kasi magiging fifty-fifty or seventy eighty ratio po yung quality niya.
Yun nga lang, hindi siya kaabot, kaya iniintay ko po yung ano, uh, twenty inches na darating pa. Ayan. Ayan po, yan.
Kasi minsan may mga
Yan lang po ang ano, update po natin sa mga P C P po natin.